Abril 1942. Ang araw ay tila apoy na bumababa mula sa langit at ang lupa ng Bataan ay tinigib ng dugo at pawis. Sa gitna ng kaguluhan ng digmaan, libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang pinilit na sumuko sa puwersa ng mga Hapon. Hindi nila alam, ang pagsuko ay simula pa lamang ng mas matinding impyerno. Isa si Private Ramon Ilustre, isang 23 anyos na sundalo mula sa Tarlac, sa mga sumuko. Habang naglalakad sila sa kalsadang tinatawag ngayong Death March, ramdam niya ang bawat yapak ng takot at pagod. Ang ilan sa kaniyang mga kasamahan ay bumabagsak, tinatamaan ng bala o sinasaksak kapag di na makatayo. Ngunit may isang bagay na mas nakakatakot kaysa sa mga sundalong Hapon, ang mga aninong sumusunod sa kanila sa dilim. Habang papalubog ang araw, napansin ni Ramon ang kakaibang katahimikan. Wala nang huni ng mga ibon, tanging mga daing ng mga sugatan. Sa gilid ng kalsada, may nakita siyang anyo. Isang sundalong walang mukha, nakatayo, tila nakatingin sa kanila. Pinilit niyang ipagsawalang bahala, iniisip na bunga lang ito ng gutom at pagod. Ngunit nang tumingin siya muli, wala na roon ang anino. Kinagabihan habang naglalakad sila sa ilalim ng buwan, narinig niya ang bulong ng isang tinig sa hangin. Hindi pa tapos ang laban. Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita. Ang tanging naiwan ay malamig na simoy ng hangin na tila humahaplos sa kanyang batok. Hindi pa niya alam, ang mga kaluluwang nasawi sa kahabaan ng daan ay hindi kailanman umalis. At bawat taon, tuwing sasapit ang Abril, may mga nakakakita pa rin ng mga multong sundalo, nagmamartsa, walang katapusan. Habang nagpapatuloy ang martsa sa kahabaan ng mainit na kalsada patungong San Fernando, Tarlac, nagsimula ng mabaliw sa gutom at uhaw ang mga sundalong bihag. Marami na ang bumabagsak at bawat pagbagsak ay sinasagot ng malupit na sigaw ng mga sundalong Hapon. Ngunit kay Private Ramon Ilustre, may ibang tunog na umaalingawngaw, mga tinig na hindi niya mawari kung saan nanggagaling. "Ramon, huwag kang titigil." Napalingon siya. Ang boses ay pamilyar, tila galing sa kanyang yumaong kapatid na si Eduardo, na napatay ilang linggo bago ang pagsuko. Nanindig ang balahibo niya. Paanong maririnig niya ito rito sa gitna ng impyerno ng lupa? "Hindi ka ba nakarinig?" tanong ni Santos, isang kasamang bihag. "Wala. Baka hangin lang," sagot ni Ramon, nanginginig. Ngunit sa loob niya, alam niyang may kakaiba. Pagsapit ng gabi, pinahinto sila pansamantala upang magpahinga. Umupo si Ramon sa tabi ng isang punong tuyo, habang pinagmamasdan ang mga bituin na halos matakpan ng usok ng digmaan.
Bigla niyang naamoy ang isang matamis ngunit nakakaduwal na halimuyak, tila nabubulok na laman. Sa kabila ng dilim, may nakita siyang mga anyo sa di kalayuan. Mga sundalong walang ulo, marahang nagmamartsa, dumaraan sa tabi ng mga natutulog na bihag. Walang sino man ang nakapansin, mabilis siyang tumakbo palayo, pinipigilan ang sigaw. Ngunit sa bawat hakbang, tila mas lalong lumalakas ang mga yabag sa likuran niya.
Nang lingunin niya, wala na roon ang mga multo, ngunit may iniwan silang bakas ng dugo sa lupa na tila sariwa pa. Hindi lahat ng nagmamartsa rito ay buhay. Ang tinig ay bumulong sa kanyang tainga, malamig at mapanlambing. Sa pagkakataong iyon, alam niyang hindi na lamang mga sundalong buhay ang kasama niya sa daan.
Lumipas ang ilang araw ng walang tigil na paglalakad. Ang araw ay parang apoy na dumidikit sa kanilang balat at ang bawat hakbang ay parang karayom sa kanilang mga paa. Mahigit kalahati ng mga kasama ni Private Ramon Ilustre ang bumagsak na. Ang kalsada ay puno ng bangkay at ang hangin ay mabigat sa amoy ng dugo at pagkabulok. Ngunit isang umaga, may kakaibang nangyari. Habang nagmamartsa sila malapit sa bayan ng Guagua, napansin ni Ramon na tila nag-iiba ang kulay ng daan. Sa halip na alikabok, ang lupa ay nagmistulang kulay pula, parang sinisipsip nito ang dugo ng mga nasawi. Ang ilan sa mga bihag ay nagsimulang magdasal at ang iba naman ay umiiyak. "Hindi yan dugo," bulong ng isang matandang sundalo. "Iyan ay sumpa." Habang tumatakbo ang oras, naramdaman ni Ramon na tila may malamig na humahaplos sa kanyang likod. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang grupo ng mga sundalong Pilipino. Mga mukhang pamilyar, ngunit namumutla, may mga sugat na di na gumagaling. Nakatingin lamang sila, walang sinasabi. Nang kumurap siya, bigla silang naglaho, ngunit naiwan ang mga yapak na puno ng dugo. "Hindi ako nababaliw," bulong niya sa sarili, ngunit hindi lang siya ang nakakita. Si Santos na naglalakad sa tabi niya ay nakapansin din. "Ramon, nakita mo rin ba sila?" Tumango siya at pareho silang natahimik. Nang dumating ang gabi, habang nagpapahinga sa gilid ng kalsada, napansin nilang tila may mga boses na humihingi ng tulong sa dilim. Mga tinig ng mga sundalong hindi nakarating sa dulo ng martsa. "Tubig, tulungan mo kami." Kinabahan si Ramon. Sa dilim, may mga kamay na lumilitaw mula sa lupa, pilit siyang inaabot. Napatakbo siya, ngunit sa bawat pagtakbo niya, mas lalo niyang naririnig ang daing ng mga kaluluwa. Ang Daang Pula ay hindi lang ruta ng kamatayan. Isa itong lagusan ng mga kaluluwang hindi matahimik, patuloy na nagmamartsa hanggang ngayon. Ikalimang araw ng martsa. Halos wala ng lakas ang mga bihag at ang ilan ay naglalakad na parang mga bangkay.
Si Ramon Ilustre ay halos hindi na rin makatayo, ngunit may kung anong lakas na patuloy na nagtutulak sa kanya, takot man o panalangin, hindi niya alam. Habang binabaybay nila ang isang makitid na daan malapit sa bayan ng Bacolor, biglang napansin ni Ramon ang isang batang babae na nakatayo sa gilid ng kalsada. Payat, marungis, at nakaputing bestida na tila hindi tinatablan ng alikabok. Hawak nito ang isang laruang kahoy na sundalo at nakatingin lang sa kanya. Napahinto si Ramon kahit alam niyang bawal.
"Anak, umuwi ka na. Delikado rito," mahinang sabi niya. Ngunit hindi kumibo ang bata. Sa halip, itinuro nito ang isang lumang poso sa gilid ng kalsada at bumulong. Doon sila nagugutom, doon sila umiiyak. Nang lingunin ni Ramon ang direksyon ng tinuturo nito, may nakita siyang mga anino, mga sundalo, nakaluhod sa paligid ng poso, umiinom ng tubig na wala naman doon.
Nang kumurap siya, naglaho ang lahat, pati ang bata. "Ramon, tumigil ka na naman," sigaw ni Santos mula sa hanay. "Wala ka bang natutunan?" Ngunit hindi na siya nakasagot. Sa kanyang kamay napansin niyang may iniwang piraso ng tela ang bata, isang lumang panyo na may pangalan, Emilia Ilustre. Nanlamig siya. Si Emilia ang pangalan ng kanyang kapatid na namatay 10 taon na ang nakalipas. Kinagabihan, habang naglalakad sa dilim, ramdam ni Ramon ang malamig na simoy ng hangin. Sa bawat hakbang, tila may batang umaalalay sa kanya, mahinang bumubulong. "Kuya, malapit ka nang makarating." Ngunit sa ilalim ng buwan, may isa pang boses na sumagot, malalim, galit, at puno ng pighati. Walang nakakarating ng buhay. Ang mga anino sa daan ay muling naglakad. At ngayon, tila may bagong kaluluwang inaanyayahan nilang sumama. Pagsapit ng ika-6 na araw ng martsa, abot na nila ang bayan ng San Fernando, Pampanga, ang huling hantungan bago sila isakay sa mga tren patungong Camp O'Donnell. Marami na ang hindi nakarating. Ang mga nalaglag sa daan ay iniwan na lang o tinatabunan ng alikabok ng mga yabag. Si Private Ramon Ilustre ay halos wala ng lakas, ngunit pinipilit pa ring maglakad. Sa bawat hakbang, naririnig pa rin niya ang mga tinig, mga bulong ng mga kaluluwang hindi matahimik. Subalit ngayong gabi, may iba. Ang mga boses ay hindi na mga daing o iyak, kundi mga sigaw. "Iligtas mo kami. Huwag mong hayaang makalimutan." Nagising siya mula sa antok, habol hininga, pawis na pawis kahit malamig ang gabi.
Lumingon siya at nakita niyang nasa tabi ng daan ang isang grupo ng mga kaluluwang sundalo, nakatayo sa gitna ng usok.
Nakatingin sa kanya, puno ng galit at sakit. Isang matandang anyo ang lumapit. May lasog na uniporme, duguan ang mukha, ngunit ang mga matay tila humihingi ng tulong. "Bakit kayo bumalik?" Tanong ni Ramon, nanginginig. Sumagot ang kaluluwa, "Hindi kami nakaalis. Hanggang may nakakalimot, mananatili kami rito." Bigla siyang tinulak ng hangin at tumilapon sa gilid ng kalsada. Nang magmulat siya ng mata, umaga na. Walang bakas ng kahit ano, ngunit nasa kanyang dibdib ang lumang dogtag ng sundalo, kalawangin, may pangalang Letier Ernesto Valdez. "Santos, tingnan mo to," sabi ni Ramon, nanginginig. Ngunit nang lingunin niya, wala na si Santos. Ang bakas ng paa nito ay nagtatapos sa gitna ng daan na may marka ng dugo. Tumayo siya, pinilit maglakad. Sa likod niya may maririnig na yabag, maraming yabag. Hindi na niya alam kung kasamahan niya iyon o mga kaluluwang patuloy pa ring nagmamartsa sa ilalim ng araw. At sa layo, naririnig pa rin ang sigaw. "Huwag kaming kalimutan." Matapos ang nakakapanghilakbot na gabi sa San Fernando, pinasakay si Private Ramon Ilustre at ang ilang natitirang bihag sa mga lumang boxcar trains papuntang Camp O'Donnell sa Tarlac. Siksikan, halos walang hangin, at puno ng amoy ng dugo at pawis ang loob ng tren. Marami ang hinimatay, ang iba naman hindi na nagising. Habang umaandar ang tren, napansin ni Ramon na tila lumalamig ang paligid kahit tirik ang araw sa labas. Sa bawat kalansing ng bakal, may maririnig siyang pabulong na mga tinig, mahihinang dasal, iyak at sigaw. "Ramon!" Napalingon siya. Sa dulong bahagi ng tren, nakita niya ang anino ni Santos, ang kaibigan niyang bigla na lang nawala kagabi. Ngunit ngayong narito ito, nakatayo, payapa ang mukha, at tila hindi na hinihingal. "Akala ko, hindi na mahalaga," sagot ni Santos. "Tumuloy ka lang, pero huwag kang tatayo kapag huminto tayo." Hindi niya naintindihan ang babala, ngunit kinapitan niya ito. Ilang sandali pa, tumigil ang tren sa isang istasyon. Nagbukas ang pinto, at sa labas, tumambad ang isang tanawin ng mga bangkay. Ang ilan, nakapila pa rin, parang naghihintay ng utos. Ang mga sundalong Hapon ay sumisigaw, pinapababa ang mga buhay pa. Ngunit sa mata ni Ramon, may mga multo ring bumababa kasama nila, mga aninong naglalakad, nakahawak pa sa mga bayoneta, nakikipagsiksikan sa mga buhay. Nang lumingon siya, wala na si Santos. Tanging ang lumang bandila ng Pilipinas ang nakita niyang nakabalot sa upuan, marahang kumikilos kahit walang hangin. Paglabas niya ng tren, napansin niyang sa bawat yapak niya may bakas ng dugo na sumusunod. At mula sa loob ng boxcar, may mga sigaw pa ring naririnig, mga sigaw ng mga patay na naiwan sa loob. Hindi niya alam kung nakaligtas siya o isa na rin siya sa mga kaluluwang nagmamartsa magpasa hanggang ngayon. Pagsapit nila sa Camp O'Donnell, akala ni Private Ramon Ilustre ay matatapos na ang kanilang paghihirap. Ngunit doon niya naranasan ang impyerno sa lupa.
Libo-libong bihag ang dinala sa kampo, gutom, sugatan, at wala ng pag-asang makauwi. Araw-araw ay may namamatay, at gabi-gabi ay may umiiyak sa dilim. Isang gabi, habang nakaupo siya malapit sa bakod, napansin niyang may ilaw sa di kalayuan. Isang liwanag na tila galing sa apoy, ngunit hindi nasusunog ang paligid. Lumapit siya tahimik, at doon niya nakita ang mga anino ng mga sundalo, nag-aayos ng linya parang nasa pormasyon pa rin. Para sa bayan, mahina nilang sinasabi, sabay saludo. Ngunit nang kumurap siya, naglaho ang lahat, naiwan ang amoy ng nasusunog na tela at pulbura. Lumapit sa kanya si Corporal de la Peña, isa sa mga natirang buhay. "May nakita ka rin ba?" Tumango si Ramon. "Oo, parang mga kaluluwang nagbabantay." Ngumiti si De La Peña mapait. "Hindi sila umaalis? Hanggang ngayon nagbabantay pa rin sila sa kampo." Kinagabihan, narinig nilang may mga naglalakad sa labas ng kanilang barak. Mahihinang yabag, sabay sa ihip ng hangin. Nang sumilip siya, nakita niyang may mga sundalong walang mukha, nakatayo sa ilalim ng buwan, tila nagbibilang ng mga kaluluwa. Isang boses ang bumulong sa kanya mula sa kawalan, "Ramon Ilustre, tapusin mo ang aming martsa." Nanginginig siyang napaatras. Paano nila alam ang pangalan niya? Nang magising siya kinabukasan, nasa tabi niya ang lumang dog tag ni Lieutenant Ernesto Valdez, ang nakita niyang gamit sa San Fernando. Ngunit ngayon, may bago itong ukit na pangalan, R. Ilustre. Tila unti-unti na siyang tinatanggap ng mga patay bilang isa sa kanila. Lumipas ang ilang araw sa Camp O'Donnell at halos wala nang linaw sa pagitan ng buhay at kamatayan para kay Private Ramon Ilustre. Sa bawat gabi, naririnig niya ang mga tinig ng mga kasamang nasawi, mga tinig na humihingi ng tulong o minsan ay bumubulong ng mga lihim ng digmaan. Ngunit ngayong gabi, iba ang naramdaman niya. Tahimik ang kampo, ngunit ramdam niya ang malamig na presensya ng mga kaluluwang naglalakad sa paligid. Habang nakahiga siya sa lupa, narinig niya ang isang boses na pamilyar. "Ramon." Pagmulat niya, nakita niya si Santos, nakatayo sa may pintuan ng barak, nakangiti, ngunit maputla. "Hindi mo pa rin natatapos," sabi ni Santos. "Naghihintay sila sa'yo." "Sino?" tanong ni Ramon. "Ang mga hindi mo nailigtas, ang mga iniwan mo sa daan." Lumingon siya at sa gilid ng kampo nakita niyang dumarami ang mga anino, mga sundalong Pilipino, Amerikano, pati mga sibilyan. Lahat ay nakatayo, nakatingin sa kanya. Sa gitna nila, nakita niya ang batang si Emilia, ang kanyang kapatid, na may hawak na kandila. "Kuya, tapusin mo na," mahinahon nitong sabi, "para makaalis na kami." Lumapit siya, nanginginig, habang naririnig ang mga yabag ng mga kaluluwang sumusunod sa kanya. Sa bawat hakbang, bumibigat ang hangin at tila lumulubog ang lupa sa mga iyak ng mga kaluluwa.
Pagdating niya sa gitna, bumuka ang lupa at may liwanag na lumabas. Isang liwanag na parang galing sa araw, ngunit malamig sa balat. Ang mga kaluluwang sundalo ay nagsimulang magmartsa papasok dito, isa-isa. Ngunit bago tuluyang maglaho, lumapit si Santos at naglagay ng kamay sa balikat niya. "Ramon, hindi ka dapat sumama pa, buhay ka pa." Ngunit bago pa siya makasagot, nakaramdam siya ng matinding lamig. At sa isang iglap, nakita niyang ang katawan niya ay nakahandusay sa lupa habang ang kanyang espiritu ay nakatayo, nakatingin. Sa wakas, alam niya, ang martsa ay hindi lang kwento ng mga patay, kundi ng mga naiwan din nilang buhay. Ang gabi ay tahimik, ngunit puno ng kaluskos at mga bulong. Si Private Ramon Ilustre ay nakatayo sa gitna ng kampo, habang ang mga kaluluwang sundalo ay nakapila sa kanyang harapan. Sa liwanag ng buwan, para silang mga aninong may hangarin. Tahimik, disiplinado, parang handa muling sumabak sa laban. "Ramon," bulong ni Loretta Ernesto Valdez, lumapit mula sa dilim. "Panahon na para tapusin mo ang sinimulan namin. Hindi ko alam kung paano," sagot ni Ramon, nanginginig. "Alalahanin mo kami. Yan lang ang kailangan namin, na hindi kami makalimutan." Sa isang iglap, nagsimula ang mga kaluluwa sa kanilang martsa. Libo-libo sila, dumarating mula sa lahat ng direksyon, mga sundalong Pilipino, Amerikano, at mga sibilyan. Ang lupa ay umuuga sa bawat yabag, at ang hangin ay tila sumasabay sa kanilang ritmo. Habang pinagmamasdan ni Ramon, nakita niya si Emilia, ang kanyang kapatid, na naglalakad din sa hanay ng mga kaluluwa. Lumapit siya, umiiyak. "Emilia, huwag kang sumama." Ngumiti ito, mahinahon. "Kuya, tapos na ako. Pero ikaw, kailangan mong mabuhay para ikwento kami." At sa huling pagkakataon, nakita niyang ang liwanag mula sa lupa ay unti-unting sumisipsip sa mga kaluluwang nagmamartsa, hindi sa impyerno, kundi parang tungo sa kalayaan. Isa-isang naglaho ang mga anino hanggang sa ang kampo ay muling naging tahimik. Ngunit bago tuluyang mawala si Santos, lumapit ito kay Ramon at nagsabi, "Ang Bataan Death March ay hindi lamang alaala ng kamatayan. Ito ay alaala ng tapang, ng sakripisyo, ng mga hindi sumuko kahit wala ng pag-asa." Nang magising si Ramon kinabukasan, nakahandusay siya sa tabi ng bakod, may hawak na lumang dog tag. Sa paligid, ang kampo ay tahimik. Wala na ang mga anino, tanging hangin na lang ang nagdadala ng kanilang kwento. Sa di kalayuan, tila may mga yabag pa ring maririnig. Mga yapak ng mga kaluluwang patuloy na nagmamartsa, hindi para maghiganti, kundi para ipaalala.
Na ang sakripisyo nila ay hindi kailanman dapat kalimutan. Lumipas ang mga taon at natapos ang digmaan. Ang Bataan ay muling tumahimik, ngunit ang mga alaala ng paghihirap at kamatayan ay nanatili. Si Private Ramon Ilustre, isa sa iilang nakaligtas, ay umuwi sa Tarlac dala ang bigat ng libu-libong kaluluwang naiwan sa kalsada ng kamatayan. Araw-araw binabalikan niya sa isipan ang mga mukha ng mga kasamahan, sina Santos, Lieutenant Valdez, at maging ang batang si Emilia. Madalas, sa gabi, naririnig pa rin niya ang mga yabag sa labas ng kanyang bahay. Mabagal, sabay-sabay, parang mga sundalong nagmamartsa. Ngunit ngayon, wala na siyang takot. Alam niyang sila iyon, mga bantay ng alaala, hindi ng dilim. Isang umaga, dumalaw siya sa Death March Memorial. Inilapag niya sa paanan ng monumento ang lumang dog tag na iniwan sa kanya ng mga kaluluwa. Habang binabasa niya ang mga pangalan ng mga nasawi, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na dumampi sa kanyang pisngi at ang mahinang tinig na bumubulong, "Salamat, Ramon, natapos mo ang martsa." Sa sandaling iyon, naramdaman niyang gumaan ang kanyang dibdib. Ang mga multong matagal niyang kinatatakutan ay hindi pala mga nilalang ng poot, kundi ng pag-asa, mga kaluluwang naghahangad lamang na maalala. Bago siya umalis, tumingala siya sa langit at ngumiti. "Hindi ko kayo kakalimutan," mahina niyang sabi. At sa di kalayuan tila may aninong nakasaludo, dahan-dahang naglalaho sa liwanag ng araw. Hanggang ngayon sinasabing tuwing sasapit ang Abril, may mga nagdadaan sa kahabaan ng dating ruta ng Bataan Death March na nakaririnig ng mahihinang yabag, parang mga sundalong nagmamartsa sa ilalim ng araw. Hindi nila alam kung saan papunta ang mga ito, ngunit sa bawat yapak naroon ang kwento ng sakripisyo, tapang, at kabayanihan. At sa bawat ihip ng hangin, paulit-ulit ang paalala, huwag kaming kalimutan. Maraming salamat sa pakikinig, mga Ghostmates. Kung nagustuhan mo ang kwento nating ito, ang Bataan Death March, ang mga aninong naiwan, don't forget to like, share, and subscribe sa Ghosttery. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating mga kwentong katatakutan at kababalaghan, mga true story or inspired by real events na siguradong kikilabutan ka. At para sa mga gustong mas mapalapit sa mundo ng Ghosttery, join our YouTube membership. Makakakuha ka ng exclusive perks, early access sa mga kwento, at special shoutouts sa mga susunod nating episodes. Hanggang sa muli mga Ghostmates, ako si Ghosttery Voice Host Name, at tandaan, hindi lahat ng tahimik ay payapa. This is Ghosttery, where true horror never dies.